Mix ako ng pagkain ni Bebang. Yung, ano ba na? Kasi ayaw niya kumain ng cat foods. So ito, binilhan ko siya. Wow, ulam. Tapos rice. Gusto niya yung rice. Yung may mga lasa siya. Try ko ito kung kakain siya. May tira pa naman kanin eh. Minimix ko siya mabuti. Ayan. Ayun, nagbibintay ang bata. Asan na yun? Oh, hintay. Hintay muna. Dali. Dito ka. Gutom ka na? Kasi anong oras na eh. Ewan ko kung kumain na to eh. Pero parang kinakain naman siya bago. Ubusin mo to ha. Ano kaya kung kakainin niya to? Oh, kain ka na. To, to, to. Ito. First time niya kasi kumain ganito eh. Parang dami. Kainin mo na to. To, to, to. Bakit? Ayaw mo? Kainin mo na yan. Kainin mo na yan. Hintayin na lang natin siya. Kakainin niya yan. Ito oh, ilang araw na to ayaw niyang kinakain. Papalit-palit ako ng ano niya. Hindi niya naman gusto. Gusto niya karne, isda, chicken. Wala tayong pera, be. Kumain ka niyan. Kainin mo na yan. Ayaw mo? Mamaya kainin. Ito na. Ayaw niya. Dami-dami pa naman rice. Pero kainin niya yan. Juicy-juicy pa siya. Mamaya ulit. Bye.